Straight to the point.
Nya sa pikas bahin, ari ta, mahigala, sa atong dugang mga issues karon. Unya gamay lang mo uh, mo pasikbit lang ko gamay ining duna man gud to, mahigala, nag-viral ba to day? Nag-viral ba to nga kanang post, mahigala, uh, ni ining usa sa mga vloggers, usa ka abogado ni or abogada nga nag-post, mahigala, sa iyang opinion labot, mahigala, sa nahitabo nga kini ni ang pag-deny inday ken no sa International Criminal Court labot na, mga higala, sa kini ni ang uh, paghangyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang pinaagi sa iyang abogado nga sa Attorney Kaufman nga duna untay interim release nga mahitabo alang kang Presidente Rodrigo Duterte while ang kaso, mahigala, is pending diha sa International Criminal Court.
Straight to the point.
So dunay mihatag, mahigala, og opinion nga taga-Sugbo nga usa ka uh, abogado, doon sa point of view no nga iya sad, mga higala. Unya medyo dunay nagkuan kay duna po'y ni komentaryo, mahigala, lain lain na dayon ang mga ni sakay ni maong issues. So kini ni ang labot ni sa pag-explain niya labot sa interim release ni Presidente Rodrigo Duterte.
Straight to the point.
So actually gideny ni sa I C C inday ken kini maong release. Apan ni apilar pa si Attorney Kaufman. Tan-aw na to sa apelasyon kung unsay mahitabo. No? So kining maong vlogger, ato lang sad siya, mahigalang, respetaran sa iya man ang opinion. Kay moingon kag point of view, so iya na nga point of view. Iya na nga opinion labot sa usa ka isyu, mga kahigalaan. So considering nga niata, mahigala, sa kini ni ang demokrasya nga nasod, uh, atong i-respect ang matag opinion sa matag usa. So in fairness ining maong abogado nga tighatag og opinion, mahigala, sa iyang point of view labot sa mga issues, moingon ko nga niya man ta, mahigalay, freedom of expression, well, ato lang sa siyang respetaran unsa nang iyang opinion. Pero di po nato, mahigala, mabasol katong uban nga makaingon sad nga medyo duna, mga higalay, kausaban sa iyang mga baruganan sa mga issues.
Straight to the point.
No? Sa ato pa ang consistency, importante po ng consistency, pero depende po na, no? Og uh, unsa, mga higalay, mga basis ngano nga dunay changes sa iyang mga baruganan sa mga issues kung naa manggaling, ha, mga kahigalaan. Kay kini man gud, mahigalang mga loyalista ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, dali sa makadetect nga mura maglain ning dagana sa komentaryo. So inana, mga suki tigpaminaw, no? Unya dunay dili mo mabasol sad kadto mga loyalista ni Presidente Rodrigo Duterte og naa sila opinion, di po mabasol kay mao lagi na sa pagdagan niya sa eleksyon, medyo nilaban man siya, mahigala, kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. No? Unya kini ni ang mo na ang, ang mga tao Makadetect sa sila nga oh. Unsa man dito, di ba, panahon nga nagdagan ang eleksyon, di ba, panahon nga nidagan ka, ah, ang imong mga opinion pro Duterte man. Unya karon nga kana na ang nahuman ang eleksyon, medyo na lahi man imong opinion. So dili malikayan nga mga tao maka-question ana. Og kana sa nga maka-question ang mga tao, inyo po na nga opinion. Katungod medyo lahi man mo ramang nalain, no? Kay naka-observe man ang mga tao. Pero in fairness po niya, iya po na mga higala nga point of view. Labot sa usa ka isyu kay lain-lain maguta, mo na magkalain-lain magita huna-huna. Oho, so okay, ngadto magud ka nga og panalitan mo nagi question sa mga tao, di mo mabasol ang mga tao sad kato mga loyalista nga maka-question gyud sila nga nganong nalahi man imong opinion nga si Duterte nag-isa man pud sa imong kamot pagdagan nimo pagka kongresista sa rally diha sa maong lugar, no? Wa ko na lang ingon nga ako lang ginganlan, mahigala, kay sa akong tan-aw uh, lahi-lahi mo og opinion. So iya po ng opinion, pwede po ta maghimo og atong kaugalingong opinion, no? Labot ani. Mao bitaw na nga umadto kag doktor, usahay maka tan-aw doktor unsa may kuan ani kini maong laboratory result o mo ni ang atong kuan ang atong analyze ha, mao ni imong sakit. Mangita ka og second opinion og nasakto ba ka to? Oh, so mangita ka laing expert nga makahatag nimo og opinion. No? So kini ni ang inana, mga sukit paminaw. So natural ang mga tao maka-question sila nga ngano man nga nadtong panahona og panalitan dili ka believer ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nisugot man ka nga iisa imong kamot sa kanhi presidente. No? So kana, mga higala, nga mga pangutana sa publiko, mga pangutana sa mga D D S, valid na nga pangutana. Inyo po na nga pangutana. Naa man ta, mahigala, kagawasan nga mopadayag sa atong mga gibati. Naa man tay freedom of expression guaranteed under the Constitution. So while dunay freedom of expression pod, dunay rights kining maong tao nga naa sa point of view na ng iyang YouTube channel, ah, iya po na. Kamo sa dinha nga mga D D S o katong uban nga mga tao, inyo po nang katungod nga mo analisar pod mo sa inyong kaugalingon, medyo kuan man, medyo likoy man. Naka-observe sad mo, well, ato po nang respetaran inyong obserbasyon. Mao gina sa mga higala kay nia man ta sa demokrasyang nasod. Unya while ingon ta, mga higala, nga naiuban nakauyon, of course duna magay mga nakauyon, lahi man gud ni mga higalang tao. Lahi-lahi man ta huna-huna, di man ta uniform huna-huna. Duna po'y mga nakauyon. Apan duna po'y mga tao daghan nga medyo gusto na unsa man ning kalagihan ron. No? So lain-lain ang mga opinyon sa matag tao, mao kana, mga higala, nga makahimo pud tag atong kaugalingon ra sad labot ani kay nagisgot pa ni mga higala mga balaod sa I C C. Ah, Duna pud ta, mga higalay, mga kaugalingon nga pag-analisar ani. Nya kini kung milikoy ang iyang analisar sa unang mga opinyon niya og unsa kay nakapausab, unsay naka-trigger, wa ta mahibaw ana. No? Ngano ka nga sa una inani imong stand, ya karon na usab man? Wa ta kahibaw sa gyud kung naunsang pagkahitabo ah. Base ba ni sa iyang prinsipyo, base sa iyang pagsabot sa balaod, or base duna po'y mga ah, mga lahi nga mga nakatrigger nganong inana day? Pwede man nga dunay mga puwersa sad sa lain ma nga mao'y nakatrigger nga medyo nausab ang dagan sa imong opinion labot sa usa ka isyu.
Straight to the point.
So muna kanang dapita wa ta masayod kung unsang pagkahitabuan na diha. Pero ibutang ta, mahigala, sa pagpadayag sa mga opinions, atong respetaran ang matag opinion sa matag usa. Kanang iya point of view, iya po na nga point of view. Og uh, ang matag usa sad karon nga naminaw nato, duna pud mo'y kaugalingon dinha nga point of view, o mutuo mo niya na naara ninyo o di sa mo mutuo inyo sa katungod niya, di ta mutuo na niya, ha? So inana ra gyud na sa mga sukid tigpaminaw. Kining mga inani kay niya man ta sa demokrasyang nasod. So ang tanan makapadayag man sa ilang mga opinions o nya duna po sa iyang, iyang kaugalingong basis og naon sang hitaboa, di mausad na, mga sukid tigpaminaw. Pero mo lagi na nga kamo po diha naka-obserbar, dili po nato mo mabasol nga masaway sad kay mo lagi na nga kini siya basta masud na magug politika sad gud usa sa gina indekin. Kay kini magud siya pod, iya pod ang opinion plus nasud man sa politika, so wa ta kasabot og uh, dunay mga political party stand sad ana inday. No, mga party stands. Unya kay ta sa mga politiko, lahi-lahi po ni sila. Usahay makaingon ta nga ngano man, no? Dunay mga stand mo ni mauna. Unya usahay pod kung musud na kag politika, lahi pod ang dynamics lagi diha. No, so kana na ang mga decisions medyo lahi na sa tao, mahigala, nga pareha nato nga mga normal ordinaryo nga mga tao, mahigala, mo tan-aw og mga issues, uh, lahi nang ato, mahigala, pag-analisar. Once ang usa ka kana na ang masud na kag politika, posible nga dunay kausaban sad sa imong mga baruganan, no? O inana man gyud na, mga sukid tigpaminaw, kay duna man kay lain pa nga gi-consider sa imong mga stands, mga kahigalaan, ha? Inana gyud na, mga sukid tigpaminaw.
Straight to the point.
Pero sige lang, mohimo tag atong kaugalingong opinion labot anang maong uh, issues usab, no? Okay, so inana, mga higala.